Ay, saglit. Bibili pala akong talong. Hello po. Pabili po nga po ng talong.
Ilan po?
Isa lang po. Ito ba yung talong nyo? Magatas? The best! I like this! I like this! Sampu muna! Sampu na po!
Isa lang, isa lang po eh. Pero malaki.
Ha?
Isa lang po, pero malaki.
Magkano to?
Yan po, twenty lang na.
Okay. Ito yung bayad ko.
Salamat po. Enjoy po. Enjoy. Enjoy. Enjoy po ah. Sakto po, may brief kayo.
Sarap. Salamat po.
Sige, sige po. Ingat po. Enjoy.
Tangina mo, tara, magdala tayo.
Pa, halika dito, halika dito. Dalawa tayo, dalawa tayo. Dito ka, dito ka sa kabila.
Talong pamor.
Talong pamor.
Talong pamor, yaw.
Be, ba,
Buksan natin yan.